Sino bang mag-aakala na isa tayo sa mapipili na mai-invite dito sa TikTok Creator Events? Kaya kahit naman five to seven hours ang biyahe ay talagang bumiyahe kami ni ate. After nga ng klase namin, saka lang kami bumiyahe ni ate. Buti na lang talaga mabait yung mga advisor namin dahil pinayagan kaming umabsent ng three days. First time namin mag-travel ni ate na kaming dalawa lang. Para sa mga nagtatanong nga pala kung magkaano-ano kami, magpinsan po kami ni Ate Rose Ann or ni Mami Ann sa TikTok. Bago nga pala kami makarating ng Manila ay kailangan namin sumakay ng barko.
Tok.
two to three hours na biyahe, kaya naman ito inabot na kami ng gabi ni ate.
Ko.
Mga twelve A M na nga kami nakarating dun sa kapatid ko. Dun muna kami nagstay bago kami mag-check-in kinabukasan. At sinamahan niya na nga kami dito sa aming hotel na pag-i-stayan, MySpace Hotel, dahil ito ay malapit lamang sa S M Aura.
Hotel.
Nagaganapin yung event namin para sa TikTok. Alam niyo bang nabuko lang ng mura itong hotel na pag-stayan namin ni Ate Rose Ann dahil nga first time namin mag-book sa Klook. Totoo nga yung sabi nila na may discount.
At.
Dahil nga two P M pa ang check-in namin at napaaga kami ni na ate ay ayan, nilibot muna kami ng kapatid ko dito sa market market at nagkayayaan kaming kumain. Dito nga namin napiling kumain sa Tokyo Tokyo kasi nga nag-crave kami. Habang ini-edit ko to ay talaga naman nagutom ako and naalala ko yung lasa ng mga pagkain na to na napakasarap. Medyo na-disappoint lang kami sa kanin kasi nga sobrang lambot. After namin kumain ay nag-grocery lang kami ng kaunti para naman may kakainin kami sa hotel. Takot talaga kami ni ate magutom pag kaming dalawa ang magkasama. Kung naghahanap nga kayo ng hotel na mapag-i-stayan dito sa may B G C ay inire-recommend ko itong MySpace Hotel kung gusto nyo ma-experience yung hotel vibes na mura lang pero maganda. Malinis at maganda din nga pala itong hotel na nabook namin at talagang nasatisfied kami dahil for only three thousand plus ay three days and two nights na kami dito. Dahil nga ay nabook ko ito sa Klook, discounted kami. And ito nga pala yung view and napakagandang pagmasdan. Si ate takot na takot pero ako'y gandang-ganda. Kahit na mura itong hotel na pinagstayan namin ay maganda at malinis at mabango na rin siya. Ano ba naman hindi kami tataba ni ate? Tingnan nyo naman, kakakain lang namin sa labas ay ayan. Kakain na naman kami ng ice cream dito sa hotel. Kakasabi nga namin ni ate nang deserve naming dalawa ng mga pagkain ay ayan. Tingnan nyo naman ang resulta, talaga namang tumataba kaming dalawa. Finally, nakapag-relax din kami ni ate kahit papano.
No.
Meron na rin nga palang wifi dito sa hotel kaya naman ayan. Only TikTok na naman kami ni ate. Tulog lang kami saglit and ayan, nagkayayaan naman kami ni ate nung gabi na gumala sa Minsan na nga lang kami makapunta ni ate ng Manila kaya namang sinulit na sulit na talaga namin kasi sayang din naman yung pamasahe.
Finish.
Napakamahal na ng pamasahe ngayon, talaga naman triple na. Buti na lang talaga dito sa Taguig yung aming event kaya naman nakapasyal pa kami na ate dito sa Venice.
Na.
Nagpicture-picture lang kami.
Hindi.
Hindi na nga kami kumain dito kasi nga sabi namin sa market-market na lang kasi mamimili rin kami ni ate. Pero hindi namin alam na mga nine na pala kami nakapunta doon kaya ayan, Nagsasarahan na yung mga store doon. Pero sulit naman yung pasyal namin sa Venice kahit saglit lamang. Sino bang mag-aakala na mai-experience namin ni ate yung mga ganitong bagay? Talaga namang walang imposible basta sumikapan nyo.
Pag
Buti na lang talaga na-invite kami ni ate dito sa TikTok Creator Events kaya naman nakapasyal kami dito sa Manila. Mahirap pala kami magstay ni ate dito sa Manila kasi pa-deliver kami ng pa-deliver ng pagkain. Talaga namang siguradong tataba kami. Natuwa lang kami dito sa keycard na ito kasi nga pinag-aaralan lang namin ngayon ay nai-experience na namin. Kaya Sir J P, ito na po, na-experience na namin ang keycard. At dahil wala kami magawa ni ate, ayan, sumayaw na sumayaw habang naghihintay dun sa food delivery namin. Dahil nga medyo malaki-laki ang kita ni ate ay ayan, ang libre ng pizza ang first one. Masarap din talaga to kasama kasi busog ka nga dito.
Kinabukasan
Kinabukasan nga ay TikTok Creators Event na kaya ayan, sinulit namin ang tulog ni ate. Mga eight A M na kami niya nakagising. At mabilis nga ang transition, ayan, nakapagbihis na agad ang first one.
at dahil
First time nga namin ni ate na a-attend ay ayan, twelve P M pa lamang ay ready na kami, two P M pa naman yung event. Syempre, inagahan na rin namin ni ate pumunta sa event para naman ay makapag-picture-picture pa nga kami. Buti na lang talaga nauso itong Grab, hindi na kami naliligaw ni ate para mag-commute. Mga twelve twenty na nga kami nakarating dito sa S M Aura and nagulat kami na mga branded store pala ang nandito. Dahil nga first time namin ni ate makapasok dito. Dito nga pala gaganapin yung event sa S M X Convention Center dito sa S M Aura. Napaaga nga kami dyan kaya ayan, nakarami na kami ng pictures and videos. Bago dumating yung ibang creators, nakakatuwa lang kasi ang dami naming nakilala ni ate at sobrang babait din ng ibang mga affiliate. Nagkaroon pa kami ng mga bagong friends. Yung tipong nakikita mo lang sila sa F Y P mo dati, ngayon ay kasama mo na. Medyo nahiya nga lang akong lumapit dun sa ibang creators. Pagpasok nga namin dito sa TikTok event ay ayan, para kaming artista sa dami ng nagvi-video at nagpi-picture. Totoo nga guys, ang chismis na sobrang daming free sample. Ikaw na yung malilito kung ano nga ba yung uunahin mo. Pero syempre, eto talaga yung pinaka nagustuhan ko, yung Gojo Do, kaya ito na yung inuna namin. Alam ko kasi kung gaano kaganda talaga ang quality nito kaya gusto ko ulit ng isa pang sample. Medyo nakakapagod nga pero worth it talaga guys. Tingnan nyo naman kung gaano kadami ang nakuha namin dyan.
But ibang
Ang magagandang brand na nakikita ko lamang sa TikTok ngayon ay meron na ako dahil nga sa mga free sample. Nagpuso-puso nga ang mata ko na makakita ako ng Mekana at saka Shigetsu. O diba, free sample lang.
sino
Sino bang mag-aakala na makakasalubong ko si Miss Celine Season na alam naman natin na talagang ang lakas bumenta nito sa TikTok at isa ito sa mga nagiging inspirasyon nating mga small affiliate. Tagal na namin nai-invite ni ate sa mga ganitong event, hindi nga lang kami pumupunta kasi malayo at yun yung pinagsisihan namin ngayon. Talaga naman kahit malayo ay pupunta na kami dito sa mga TikTok Creator Event dahil sulit na sulit naman talaga. Bukod sa maraming free samples ay marami ka ring makikilalang mababait na creators or uh, TikTok affiliate. Meron din nga pala silang mga pa-free foods na ang sarap talaga. Hindi naman talaga mukhang sinulit namin ni na ate. Tingnan nyo naman kung gaano kadami yung mga kinuha namin. Habang tinitingnan namin kung gaano kadami yung nakuha namin, ay iniisip namin kung paano nga ba namin ito iuuwi papuntang Mindoro sa sobrang dami. Halos lahat ng affiliate, tingnan nyo naman kung gaano kadaming dala. Hirap na hirap talaga kami lumabas ng S M Aura sa sobrang dami naming dala.
Yung
Disney princess ako pagkasama yung asawa ko, pero ngayon ay parang naging kargador ako. Tutuwa ako dito sa mga nakasama namin, sina Heidi Licious, sina Pauline, sina Adrian. Tawanan kami ng tawanan, and ito nga, bonus pa, nakita ko din si Mentor. Siyempre pagka-uwi namin sa hotel ay ayan, in-unbox ko na agad-agad.
Siyempre,
Wala nang patumpik-tumpik to dahil nga excited ako sa mga laman nito. Dahil nga nakasama tayo sa first ninety na unang umattend ay ayan, meron tayong TikTok banner. Isa talaga sa pinakamasarap bilang TikTok affiliate din ay yung maraming free samples. Pero akala ko marami na yung free sample na dumadating sa bahay, pero mas marami pala ako makukuha dito sa TikTok Creators Event. Sana mas marami pa sa susunod na event at talaga namang a-attend kami ni ate. Super thankful talaga namin kasi isa kami sa ina-invite. Sa dami nga ng TikTok affiliate ay imagine nyo naman na pasama kami ni ate. Tingnan nyo naman guys kung gaano karami yung nakuha namin. Meron kaming iba't iba. May mga damit, may bag, may mga wipes, meron ding uh, necklace, may turbo fan, may skincare, marami pang iba.
na
Kaya kung isa rin kayo sa na-invite dito sa TikTok Creator Event, ay wag na kayong magpatumpik-tumpik na umattend pa. Kasi nga bihira lang ma-invite ng ganito, kaya sulitin na rin natin.
at.
Kung hindi ka pa pala nakaka-follow, makiki-follow naman ang aming account. Thank you for watching guys. See you on our next video.